Tabihan mo ako.
Hindi kita ako dyan. Ayoko nga. Pipicturan ko ka ba? Ayoko. Dito lang ako sa tabi.
Tabihan mo ako. Tabihan mo ako. Kaya, um, parang parang hindi na lang to. Okay. Para sa mga slap armies na nagmamahal kay Jamir. Ayokong umiyak. Ayokong, ayokong ganito ako. Pero, kaya makikipagkwentuhan lang ako sa inyo. Kaya simula, simula nang nangyari to, hindi ko pa nailabas lahat ng sakit-sakit na dinadala ko. Pero kagabi, hindi ako halos makatulog. Na parang umuusog na yung dibdib ko. Kung gusto ko na magsalita. Okay. Alam ko, simula, alam ko hindi gusto ni Jamir itong ginagawa ko sa ngayon, pero wala, dahil wala na siya. Kaya dito ako ngayon sa harap niyo. Nagsasalita ako. Okay. Oh, dati patawarin ako. Si Jamir yung tipo na kahit na dinudurog ka na ng tao, ayaw niya magsalita. Ayaw niya, ayaw niyang pagtanggol namin siya. Ayaw namin na, ayaw niya na madamay kami. Kaya lahat ng problema niya, kilimkim niya lang. Okay. Ah, gusto ko lang mag-live dahil gusto ko lang sanang, gusto ko subukan na liwanagin lahat ng issue na bin-, pinukol kay Jamir. Dahil alam niyo naman, simula nang pumutok yung balita na yun, wala kayong narinig sa amin. Alam niyo naman na simula nun, hindi kami nagsalita. Kahit na gaanong pandudurog pa yung pinukol niyong lahat sa amin, hindi kami nagsalita. Dahil naniniwala kami sa katarungan.
Ay, hindi ko alam kung paano sisimulan to. Hindi ko alam paano sisimulan. Kaya gusto ko lang malaman yung lahat. Simula, simula, simula sapul. Alam niyo kung gaano kabait si Jamir. Alam niyo kung paano siya nag, naging mapagmahal sa inyong lahat. Hindi ko alam. Gusto ko lang po linawin lahat. Para sa mga slap armies na naniniwala kay Jamir, maraming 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 salamat po sa inyo. Alam ko lahat kayo kilala niyo kung ano yung totoo. Alam niyo, alam ko kilala niyo kung ano yung totoong Jamir. Sa totoo lang, nung lumabas yung balita, lahat kami nasaktan, lahat kami nahirapan, lahat kami umiyak. Pero gusto ko lang malaman niyo, simula nung lumabas yung balita na yan, nung unang araw pa lang, hindi na nagtago si Jamir. Dinibdib niya lahat ng sakit na pinukol niyo sa kanya. Totoo lang, hindi niya na iniintindi yung mga pinupukol sa kanya, yung mga binibintang sa kanya, wala siyang pakialam na doon. Hindi niya lang po talaga matanggap na yung mga taong minahal niya, ito ba yung gumawa sa kanya ng ganun? Alam niyo kung sino kayo. Mahal na mahal kayo ni Jamir. Pero ginawa niyo to sa kanya. Nanahimik kami. Dahil ayaw namin yung ginagawa niyo. Dahil ayaw namin yung gusto niyo na pagpiestahan at gawing sirkus ang buhay namin. Pero anong ginawa niyo? Nag-enjoy kayo. Ha? Nagpakawala kayo ng mga peking news. Gumawa kayo ng mga peking istorya para lang mahila niyo pababa si Jamir. Napakasama niyo. Alam niyo kung sino kayo. Hindi ko kayo babanggitin pero alam niyo na kung sino kayo. Ang hindi ko matanggap, hanggang sa huling hininga ni Jamir, nagpalabas pa rin kayo ng peking news. Anong klaseng mga tao kayo? Anong klaseng mga tao? Tinuring kayong kapatid. Si Jamir, mahal na mahal niya kayo. Pero dahil sa pera at inggit, ginawa niyo lahat sa kanya. Alam ko hindi nagugustuhan ni Jamir itong ginagawa ko. Kung meron mang kaisa-isa ang tao na ayaw na lagi ako naglalabas ng galit, ng rant sa social media, si Jamir yun. Pero wala na siya. Tsaka wala na magtatanggol para sa kanya, kundi ako na lang.
Gusto ko man linisin yung pangalan niya. Wala na po akong magagawa sa mga taong hindi naniniwala. Pero maraming maraming salamat sa matinding suporta na nararamdaman namin sa mga taong totoong nakakakilala sa kanya. Hindi ko pwedeng ibigay yung mga detalye na nag-gather ko sa buong pangyayari nito. Pero isa lang masasabi ko, wala kayong mga kwenta. Wala kayong utang na loob. Mahal na mahal kayo ni Jamir. Higit pa sa kapatid. Wala kayong konsensya. Hindi niya deserve itong ginawa niyo sa kanya. Buong buhay niya, minahal niya lang yung banda. Minahal niya lang kayo. Wala siyang binuhos sa lahat para sa inyo. Alam niyo yun sa sarili niyo. Alam niyo yun, hindi siya pera-pera. Hindi siya mukhang pera. Pera niya, binibigay niya na nga sa inyo. Naging gahaman lang kayo, kaya kayo nagkaganyan. Sa lahat ng taong humusga kay Jamir, sa lahat ng taong naniwala sa circus na pinakawala nila, salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo. Dahil naniwala kayo sa kabaliwan ng mga taong to. Pagdadasal ko na lang lahat kayo. Hinihiling ko lang na sana bigyan niyo naman po ng kahit katiting lang na respeto. Hindi naman po biro yung ginawa ni Jamir para sa inyo. Sana lang, hanggang sa huling ano niyo lang, patahimikin niyo na lang yung kaluluwa niya. Makonsensya na lang kayo. Huwag niyo po ako intindihin, kaya ko to. Nagsalita lang ako dahil ito yung matagal ko nang gustong gawin at ayaw ni Jamir dahil iniintindi niya pa rin kayo. Iniintindi niya pa rin kayo kahit na napakaraming kagaguhang pinagagawa niyo sa kanya. Gusto niya pa rin kayong protektahan. Kaya sinalo niya na lang na sinalo lahat ng pinagbababato niya sa, sa kanya. Durog na durog na yung tao. Okay? Masaya na po ba kayo? Ha? Ito yung gusto niyo, simulat sapul. Kaya niyo ginawa yun, kaya kayo nagpalabas ng kung ano-ano. Iyon ang gusto niyo, diba? Gusto niyo mawala si Jamir, diba? O ngayon, nakuha niyo na yung gusto niyo. Sana masaya na kayo, ha?
Patawarin niyo po ako kung medyo nagiging emosyonal ako. Alam ko hindi gusto ni Jamir to. Gusto ko talagang lumaban para sa kanya. Hindi ko alam kung paano tatapusin to. Ay, basta yun lang po yung gusto ko sabihin sa lahat, lahat na lumabas na issue sa kanya. Alam ko, nagtatanong kayo. Alam ko marami nagtatanong bakit hindi kami nagsasalita. Bakit hindi kami nagre-react? Bakit ang tahimik lang nila? Guilty ba sila? Lahat yun, dinibdib namin lahat yun. Kaya nga nagpakamatay yung asawa ko eh, dahil sa ginawa niyo eh. Dinibdib namin lahat yun dahil umaasa kami na lalabas ang hustisya. Sa lahat na nakakakilala kay Jamir, alam niyo yung totoo. Maraming maraming salamat sa lahat ng naniwala. Sa lahat ng hindi bumitaw. Mahal namin kayo. At dun sa mga nagpasakop sa kademonyohan. Gusto kong banggitin pangalan niyo pero alam na ng mga tao kung sino kayo. May God bless all of you. Okay? Tinuring kayong kapatid ni Jamir. Mahal na mahal kayo ni Jamir. Hanggang sa huling hininga niya, dinibdib niya lahat dahil hindi niya kaya saktan kayo. Hindi niya kaya suklian yung pandidemonyo niya sa kanya. Hindi niya kaya. Sinalo niya na lang lahat. Wala kayong konsensya hanggang sa huling hininga niya. Nagpalabas ba kayo ng kasinungalingan? Parang wala kayong pinagsamahan. Gusto kong banggitin ang pangalan niyo. Pero alam mo, alam niyong dalawa kung sino kayo. Sama niyo pa mga asawa niyo, ha? Makonsensya kayo sa ginawa niyo sa asawa ko. Alam niyo kung gaano kabait si Jamir. Alam niyo yan. Patawarin niyo ako. Promise, patawad kung nagkaganito ako. Kasi pinigil ko lahat to eh, dahil ayaw ni Jamir na magsalita ako. Gusto niya saluhin niya lang lahat. Pero matagal na gusto ko siya ipagtanggol pero ayaw niya. Wala na akong magagawa. Sinira na siya. Sirang, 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 sira na siya. Okay. Pero kahit papaano, subukan ko lang. Sinubukan ko lang na muling ipaalala sa inyo kung ano ang totoo sa pagkatao ni Jamir sa lahat na nakakakilala sa kanya. Hiling ko lang po na sana ipagdasal na lang natin yung kaluluwa niya. Wala na po kaming magagawa. So, wala, ipagdasal na lang natin siya. Tapos alalahanin na lang natin lahat ng kabutihang ginawa niya.
Lahat ng paninira na ginawa nyo, dalhin nyo na lang yung konsensya nyo. Patawad, Daddy. Hindi niya gusto itong ginawa ko, pero gusto ko lang makausap kayo, Slot Armies, lahat ng mga kaibigan niya, mga relatives niya, lahat kayo. Maraming salamat. Salamat po. Hindi ko na alam kung ano sasabihin ko. Wala na. Salamat na lang po. Patawad.